Good afternoon. Good afternoon sa ating lahat. Ayan. Biyahe tayo, biyahe tayo guys. Ikot lang tayo. Ayan. Grabe pa rin ang init ng panahon guys. Sobra. Grabe. Init pa rin. Ano na, alas 4:30 na. Pero grabe. Grabe yung init niya. Ramdam pa rin. Mag-ingat sa lahat. Ay, mag-ingat sa lahat. Ingat po tayong lahat. Uminom ng maraming tubig araw-araw para hindi tayo ma-dehydrate. Grabe ang init ng panahon, guys. Happy Saturday sa ating lahat, guys. Swerte yung mga ano, kasi wala silang trabaho, ano, naka-day off yung mga tao na ano, nagsipunta sa picnic, sa ilog, sa dagat, ha? Swerte nila. Ako ito. <laughs> Dito ako. Hindi ako nakapunta ng ilog, dagat. Dito lang ako mag-ikot. Ay, buhay. Biyahe-biyahe. Ayan, good afternoon sa ating lahat. Wow. Ayan, ito yung buhay natin. Araw-araw ang biyahe. Walang tigil na biyahe. <laughs> Di ba guys? Walang tigil na biyahe. <clears throat> Ay, buhay. Sabi nga, biyahe-biyahe pag may time. <laughs> Hindi to pag may time. Tuloy-tuloy na biyahe araw-araw. Ayan. Sinisipon na naman ako. Grabe. Makulimlim ang panahon.
Paakyat. Paakyat. Daan. Op, op. Basa. Ano, pakiramdam ko, nilalagnat ako. <laughs> Ano ba yan? Ay, dahil sa sipon ko siguro to. Mahay, hahay, buhay. Ito ang biyahe. Walang kapaguran na biyahe. Biyahe, biyahe pag may time. Ito. Ito na naman guys, oh, may halo na naman ako. Halo. <laughs> May halo tayo guys. Oh, halo, halo. Kain tayo ng halo, halo. Yan, nakabili na naman ako ng halo-halo. <laughs> Magpa-park tayo dyan at maghalo-halo muna tayo. Kahit may sipon, sige, halo-halo pa rin. Diba guys? Kahit sinisipon tayo, halo-halo pa rin tayo. Dito muna tayo mag-park. Wala namang tao. Yan. Halo-halo tayo muna eh. May kayo. Halo-halo time. Sarap. Sarap. Sarap ang halo-halo. Sarap. Biyahe. Walang kapaguran na biyahe. <laughs> Tuloy-tuloy na biyahe. Sarap ng halo. Tanggal nung ano, init ng panahon. Sakto sa init ng panahon, maghalo-halo. Ang daan guys, oh, maluwag. <laughs> Holiday season, holiday eh, holiday. Kaya maluwag. Oh. Pero sa Lunes na naman to or Linggo, nako, bukas ng hapon sigurado. Siksikan na naman. Or kahit ano, kahit Lunes yan. Siksikan na naman ang traffic. Kaya masarap ngayon magbiyahe, wala kang ano, wala masyadong traffic.
Ayan, maluwag ang daan. Di ba guys? Maluwag ang daan ngayon. Ito si, ano, Haring Araw dun. Oh, wow, ang init. <laughs> Ayun siya, ayun si Haring Araw. Mainit talaga ang panahon. 5 o'clock na pero tignan nyo, ang <laughs> init pa rin ng panahon. Ano ba yan? Yung init ng panahon, no? Talagang reflect talaga dito sa, ano. Ayan. Pag may kahoy na, punong kahoy na ganyan, oh, maganda. Pero pag walang punong kahoy, naku, ang init. Ayan. Lapit na tayo. Mag-jogging sana ako kaso lang wala akong kasama na, wala magbantay sa bahay. Wala itong magagawa. Wala jogging. Ayan. Malapit na tayo sa bahay, guys. Ayan. Next time ulit. Hanggang sa muli, guys. Bye-bye.